Okay guys, nandito na tayo sa firing range para i-test natin yung ating G3. Sama ko yung tropa ko. Try natin yung G3 natin for the first time. Wow! Ito meron tayong dito reload. Itong bala natin, 100. Okay. Yan, reload yan. Tingga daw yan. Tapos meron tayong Magtech na bago. Yan, yung kinarga ko na yung iba sa magazine ko. So ito yung ano natin, belt holster. So clear dyan. Okay, clear muna natin. Tapos dito yung mags natin, dalawa. Nilagay muna nila yung ano natin, board, target board. Okay, si Kuya Buban muna. Mamaya na ako puputok. Yung 45 niya na Rock Island. Yun.
Dahil medyo baguhan tayo, nag-o-observe muna tayo ng mga proper posture, kung ano yung tamang gawin dito sa loob ng firing range.
Yun.
Kinabahan din ako konti, na-excited.
Masakit pala sa <laughs> tenga. Iba tayo. Tapos si Sir Bones, caliber 40 sa kanya. So tatlo kaming paiba-iba yung armas.
Okay guys, dahil beginner tayo, so si Kuya Buban nag-act sa range officer namin. Tinuturuan niya ako ng mga proper handling sa loob ng firing range. Yan. Bago kami mag-umpisa. Yan, kaya medyo dito na time guys, naghalo yung emosyon ko dahil siyempre baguhan, beginner. Kinabahan ako na may halong excitement habang tinuturuan niya ako.
Walang magasin.
Siyempre nakikinig. <laughs> Tsaka guys, mapayo ko sa inyo bilang baguhan, siyempre mag-research din kayo ng mga safety drills.
Uy, ang pogi.
Pag paano humawak ng baril at saka ano. Kasi mahirap na eh, malanganin yung safety. Ako nga may schooling pa kami ng safety sa trabaho pero di ko pa rin masyado master kaya paulit-ulit din yung aralin kung maaari.
First putok. Wait, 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 wait. Wait. Wala pang video. Sige.
Okay nga guys, pagkatapos namin mag-dry fire, ito na yung una kong putok.
Accurate, up. Bring your finger out. Ang liit talaga ng tama ng 9 mm. Ang liit.
<laughs> Sakit na sa tenga. Grabe.
Okay na.
Okay na?
Ulit magazine. Your player, your wala. Holster. Okay na yan. Ganun lang.
Snappy po, boy. Pogi ba? Ganda tunog.
Okay, so ito yung unang putok natin. <laughs> Ito yung 9mm eh. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 na putok. Tapos yung maliit talaga yung butas ng ano. So maganda yung ano. Medyo nanibago lang ako si recoil niya. Okay, last magazine na to. Reload yung bala natin.
Firing's ready! Insert magazine! Fire!
Dito naman guys, dahil may grado yung mata ko, hirap akong mag-sight kasi yung gamit ko hindi yung eyeglass, hindi yung ano lang, protective eyewear lang. Kaya nung sa next firing ko, second firing ko, gumamit ako ng eyeglass. Ayun, nakakatama na ako ng maayos. Tsaka ano guys, kaya di ako, hirap din akong ano, yung positioning pa lang ng pag-grip mo, importante talaga para makatama ka ng maayos doon sa target mo.
Parang walang tumama.
Release magazine. Clear. Holster.
Wala na, naduling ako kuya sa mata.
At least groupings.
Grouping sa masyado mataas.
Groupings. Groupings.
Pero at least grouping eh.
Groupings.
Oh, kunti na lang.
Doon ka. Okay.
Ayos. So far sa testing natin, walang problema yung reload na inano natin, na binala kanina.
Ako practice lang, di ko masyado maano yung gripping eh. Tama duman, oh, tumatama.
Yan, tinry ni kuya.
Nakatulong bulsa, ay, dua.
Maayos naman.
Ibig sabihin na ano na, nakakabisado na.
Oh, sa, minsan pag ano, pagdaduduan ko na pansin ko, gigil.
Ibig sabihin, maayos. Yan, oh. Tingnan natin yung reload na ano. Yan. Isang magasin ng reload. Ilang bala yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. So, 18 na ang naputok sa reload. So, ito yung magtik natin. Yan. Ayos naman. So far so good yung ano natin. G3. Okay. Walang magasin yan ha. Naka-safe ano yan. Balik natin sa holster. Okay, standby muna. So, goods to goods yung G3. Walang palya, walang nabulunan. Nice, nice G3. Hindi mo kami pinahiya.
Dito naman guys, nagtry ako manghiram nung unang try ko din ng caliber 45. Na ito, Rock Island to, high cap, 14 rounds yung pinikarga.
Sarap ng amoy.
Medyo mabigat siya guys, mabigat. Pero maganda yung recoil niya. Hindi masyadong magalaw, di pareho doon sa Taurus G3 ko. Kahit unang try ko dyan, naka tatlong bullseye ako, alpha. Ang ganda. Kasi nung una, nung bago ako bumili, siya na una nagbili ng baril. Pero nung pinagpilian ko, isip ko ayoko nito, mabigat. Mabigat dalhin. Kung example, dalhin ko o conceal carry ko. Kasi mabigat siya. Yung issue ng EFE, yung high TAC Ultra na Rock Island, high cap, yung 14 plus 1 yung bala. Pero yan, no? Ang ganda ng tama. Ito guys, oh, pinakita ko dito, bulls, nagka-bullseye. Yan. Tapos, sa next gun naman, nakahiram naman ako nung caliber 40.
Okay. Fire when ready.
Yan, ito naman yun. So, yun ang ganda dito kasi tatlo yung dala naming baril, tapos iba-ibang caliber.
Firing!
Tapos tinry ko din yan. Yun. Ang masasabi ko naman dito sa caliber 40, parang hindi naman nagkalayo doon sa ano ko, sa Taurus G3. Pero medyo mabigat konti.
Yun. Oh.
Hindi ako sigurado pero mabigat-bigat para sa akin.
Galaw.
Pero di lang magkalayo. Mas mabigat talaga yung, siyempre, yung caliber 45 na Rock Island na high cap.
Taas, taas. Tumataas. Yun.
Steel yun eh. Itong sa amin, yung frame niya ay polymer.
Dropping snow. Form.
Yung slide lang ang steel.
Uy, ganda na.
Maganda din yung putok ng caliber 40 na TH40
Oh. Tignan natin. Silipin natin ang yung art.
na Taurus. Taurus pala yan guys, TH40. Yun.
Ayan na. Ayan na nga. Ito na nga sinasabi.
May bullseye ba ako?
Wala. Pero importante magkakasama.
<laughs> Ah, pero sa left lang. Ah, wala nga, pero <laughs> wala talaga.
Wala. Wag mo nang pilitin. Wala eh. <laughs>
Wala ako sa 40, wala.
Next one, next one, next one, next one.
Sa 45 lang ako. Ganda ng baril ni Kuya, nakatatlo ako doon. Sige lang, okay lang.
Oo, oh, ganun talaga.
Ganun naman talaga.
Okay guys, dito tayo sa ating conclusion. Siguro bilang baguhan guys correct me if I'm wrong Ang masasabi ko sa Taurus guys, magaan siya. Okay naman iputok. Pero yung recoil niya, i-compare ko dun sa na-try kong caliber 40 at saka yung 45. Medyo malakas yung ano nito, recoil. Malakas gumalaw. Malakas yung sipa niya. Siguro dahil magaan siya, polymer frame kasi. Tapos, ang laki yata ng agwat ng timbang nung ano eh, nung Rock Island na high cap na caliber 45. So, kung ako bilang beginner, okay naman. Okay naman siya kasi nadadala ko. Ako may PTC ako guys. Kahit baguhan ako, nag-apply ako ng PTC. So nilalagay ko siya sa bag ko. Yun ang maganda <laughs> kasi magaan. Yung Rock Island kasi mabigat. So hirap yun dalhin-dalhin. Oh, yun yung advantage niya. Pero pagdating sa accuracy guys, mas lamang yun. Yung 45. 45 pa yun ha. Dapat malakas sumipa. Siguro dahil yun nga sabi sa kaka-research ko na dahil mabigat siya, parang nakukontra yung recoil ng bala. Ito guys, pero ma-manage lang. Kunting sigurong practice pa ako kung paano ko siya i-handle. So, di ka naman magsisi pag ito mabili mo. Okay naman. So, sa price niya, di yan sisikat kung di siya maganda. So, yun guys. Pero dapat talaga mag-PTC 4 muna, siyempre. Tapos, ang una pa nga siguro para sa akin bilang baguhan, ano nga dapat eh. Bago ako bumili ng baril, nag-firing muna sana ako. Tapos nagtatry-try ako ng ibang baril bago ako talaga bumili. So yun yung siguro ma-advise ko para ma-feel mo talaga kung anong bagay sa bigat, sa ano, accuracy, anong bagay, at saka yung purpose mo, kung para saan mo siya gamitin, everyday carry ba or pang home defense lang. So yun, ito guys, okay na. Para sa akin all around. Mura, everyday carry, kaya pwede. Home defense, kasi marami siyang bala. Mga 17 to. Di ko alam, di ko pa maalam kung ma-upgrade to 20. Baka siguro kung mahaba yung magazine. Pero okay na siya guys, para sa akin. Manageable naman yung recoil niya. Siguro konting practice lang. So yun guys, salamat sa panonood. Bye-bye. And ingat. And siyempre, be safe. Consider safety on gun safety always. Salamat. Bye-bye.